Welcome back again to my YouTube channel. Okay guys, uh, madali ang tips lamang po to about sa ating uh, camshaft gear o camshaft pin. Okay guys, uh, ito po, uh, minsan makakabili ka ng maliit na camshaft pin. Okay, uh, hindi po yan compatible sa ating T M X one five five. Kailangan po yung mabibili natin ay yung mahaba. Okay guys, meron pong pag mahaba, magkasing haba po ng original na to. Okay guys, yung shafting nila magkasing haba. Pero pagdating dito sa kanyang pinakadulo ito, may clay siya dito. Okay guys, wala naman pong problema yon. Walang problema po yun guys. Dahil tatama pa rin yan sa ating stator, sa ating stator plate. Okay, naka, nakaano pa rin yan. Okay, at ito naman guys, hindi naman to umiikot talaga. Okay, naka-steady lang yan. Gagalaw man yan guys, kung gagalaw lang man lang yan, ganyan lang, pag ganyan-ganyan lang siyang konti. Kapag sira na yung o-ring, o-ring niya, pag flat na yan, o, or may ukab na yung pinaka-shafting natin dito, may ukab na, at yung ma-, nakadamag na yung spring. Ito yung spring na to, yung nandito, yung tumutulak sa ating stator, stator plate, yung nakaganyan. Okay guys, doon lang gagalaw ito. Pero hindi siya iikot guys, okay? Uh, bali, yung alaga po nito, mas, mas maganda po to yung mailagay nyo, yung original, nasa one two po yung alaga niya, genuine. Kaso kung uh, halimbawa nagpalit ka pero maayos pa rin siya, pwede naman ilagay ulit yung kanyang cam, camgear shaft kung walang ukab. Pero kung may ukab na, wag mo nang ilagay. Okay? Yung compatible po nito, mas maganda yung sa pag, yung pag magkasing haba po yung shafting, yun po yung pinakamahalaga, yung magkasing haba po yung shafting nila. Guys, dito wag nyo nang masyadong pansinin yun kasi yung dito, hindi naman po iikot ito eh. Okay, minsan pag sira na po yun, yung mga sinabi ko, gagalaw lang po yan, ganyan lang, pero nakatama pa rin siya sa ating stator plate. Okay? Okay, dito naman po tayo guys, uh, yung kanyang uh, baba po ng shafting na original. Ito po siya. Yung taba po niya ay nasa thirteen point ten millimeter guys. Okay? Nasa thirteen point ten millimeter po siya. Yung stock po. Ngayon, dito naman po tayo sa kanyang uh, cam follower pin. Ito pong cam follower pin. Okay, kamukha nito. Ayan, original, original to. Kaso may ukab na yan, malalim na. Hindi ko na linagay ito dahil mag-iingay lang po yung ating cam follower. Okay, uh, makakabili ka naman ng pag. Magkasing haba lang po yan at compatible naman sila sa ating T M X one five five guys. Okay, nasa, yung halaga po ng original nito ay nasa one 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 one. Ito pong ating camshaft gear ay nasa one two. Okay, original po yan. Okay guys, hanggang dito na lamang po. Uh, shoutout sa inyo lahat. Uh, paki-like po and share. Okay, bye-bye po and uh, God bless.